Hi guys! For today's video, isi-share ko sa inyo kung paano ko natutunan na patunugin yung ML <laughs> using iPhone. Kasi stress na stress ako kakahanap paano ko i-on yung background music ng ML using iPhone. So, ang gamit natin is iPhone 14 Pro Max. And ipapakita ko sa inyo na tumutunog ito sa ibang application. Ayan. Ayan. Naririnig niyo yan.
Let's go!
O, volume natin.
Let's go, guys!
Ayan na. So, tumutunog yan. Try din natin sa YouTube. Volume ko ulit. Ayan. So, tumutunog yan guys ha. Ngayon, open natin yung ML. Ayan. Kanina naglalaro kasi ako ng Brawl. <laughs> So, ayan, wala siyang sounds guys, 'di ba? Naririnig nyo, ibo-volume up ko siya. Ayan, naka-volume up yan ha. Wala siyang sounds. Ayan, dapat pag pinipindot mo, may sounds yan, 'di ba?
Yes, sir. At ang pinakita
Oh. Pag may sa live lang, meron siyang sound. Pero yung mga ganyan, pagpipindot, background music, wala. Kailangan may music ni Chip yan, 'di ba? Pero wala. So, ang solusyon dyan guys, ganito.
So, makikita nyo, andito yung power button. Tapos, dito naman yung volume down and volume up. Mapapansin nyo, meron ditong isa pang button. <laughs> So, ayan, naka-down siya. Iaangat mo yan. Iaangat mo siya. Ang hirap naman nito. Kita nyo yan, difference niya. Nakababa siya, diba? Iaangat natin siya para mag-ring. Ayan. Pag binaba mo naman siya, magsa-silent mode. Okay? So, iangat natin siya para naka-ring siya. Open natin yung Mobile Legends. Ay. Yan. Open natin yung Mobile Legends. Oh. Dinig nyo, di ba? Ayan. <laughs> Successful. May tunog na yung ML. May background na. Ayan. Oh, ayan na. So, sana may natutunan kayo. Tandaan na nagwo-work pala itong button dito. <laughs> Basic na button yan. Kala ko walang silbi yan eh. So, ayun lang. Thank you sa panonood. Bye-bye.